Patuloy ang pagtaas ng kaso ng leptospirosis sa Rehiyon 1 ngayong taong 2025. Sa pinakahuling tala ng Department of Health, umabot na sa 84 na mga kabo ang bilang ng tinamaan ng sakit sa rehiyon, habang 13 naman ang nasawi. Pinakamaraming naitalang kaso ang lalawigan ng Pangasinan na sinundan ng La Union, Ilocos Sur at Ilocos Norte. Napag-alamang madalas silang lumusong sa baha o nagtatrabaho sa mga lugar na may kontaminadong tubig. Ang leptospirosis ay isang bacterial infection na karaniwang nakukuha sa paglusong sa tubig baha na kontaminado ng ihi ng daga. Ilan sa mga sintomas nito ang lagnat, pananakit ng katawan, pamumula ng mata at paninilaw ng balat. Pinaalalahanan ng mga otoridad ang publiko na magsuot ng proteksyon gaya ng bota at guwantes kung kailangan lumusong sa baha. Mahalaga rin ang agarang pagpapatingin sa doktor kapag nakaramdam ng sintomas, lalo na kung may kasaysayan ng paglusong sa baha. Nagsasagawa na rin ng mga community awareness campaign ang mga lokal na pamahalaan para mapigilan ang lalo pang pagkalat ng sakit. Sa ngayon, patuloy ang pagbabantay ng Department of Health sa mga ospital at barangay health center sa buong rehiyon upang matiyak ang maagap na pagtugon sa mga bagong kaso. Para sa programang Bombo Reports Afternoon Edition, Patrol numero 4. Bombo Justin Ramos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!